Hi guys! Mag-real talk po tayo for today's video. So ito guys ay patungkol sa kung paano nga ba tayo makakuha ng ads on Reels monetization sa mabilisang paraan. Hindi po tayo lahat dito ay pare-pareho ng na-experience. Yes, may mga iba na sa mabilisang paraan sila ay nagkaroon ng invitation. May iba na medyo matagal-tagal ang hinintay para mabigyan ng ads on Reels monetization. Pero meron ditong paraan na kung saan talagang ito yung gawin ninyo para sa mas mabilisang paraan na kayo po ay ma-invite sa ads on Reels. Kasi alam ko marami dito sa inyo ang tagal-tagal nang nagre-reels pero hindi pa rin na-invite sa ads on Reels na monetization. Hindi pa rin sila nabigyan ng tools. At ako dito guys, yes, medyo matagal-tagal na panahon ako bago ako nabigyan ng monetization. Nagiging, so seven months na yung anak ko, nagiging seven months ako na nagiging active dito sa aking page at ngay, lately lang ako nagkaroon ng uh, invitation. Pero yun po guys ay hindi po ako nagiging consistent sa pag-upload ng Reels video dito sa aking page. Mention ko yan sa mga past vlogs ko na bakit ako mag-upload ng Reels dito kung hindi ako kumikita. Nagiging consistent ako sa paggawa ng Reels video at doon ako laging active sa pag-upload sa aking profile at sinishare ko lang yan dito sa aking page kasi doon ako kumikita. Kahit senti-sentimo, at least kumikita ako. Kaysa sa dito na wala talaga akong kita. Yes, malalaki yung views na nakukuha ng Reels ko pero walang kita. Pero mga a month ago lang, naisipan ko na gustong-gusto ko talaga magkaroon ng ads on Reels dito sa aking page. So, ang ginawa ko ay, even though na hindi po ako consistent sa pag-upload everyday, no? Hindi man ako mag-upload everyday, pero at least, tinarget ko na isa hanggang tatlong videos per week ang aking i-upload dito sa aking account. At yun yung ginawa ko. So, ngayon, masasabi ko din naman siguro na sa a month na yun at napansin agad ako. Lagi kong nami-mention sa inyo na yun yung time na sabi ko sa inyo na parang nalungkot ako na makikita ko yung aking mga Reels video. Hindi ko alam guys kung inabot talaga ng one month. Nasabi ko ang lungkot tingnan na malalaki yung views pero walang kita. Doon nag-start na nag-sink in sa aking isipan na ako po ay, sabi ko, kahit papaano ay hindi man ako magiging consistent everyday sa pag-upload, pero at least i-target ko na sa isang linggo may tatlong Reels video ako na i-upload dito sa aking account. And yes, ginawa ko yun. At lately, nagkaroon tayo ng ads on Reels monetization. Kasi ito lang yun guys, based ito sa aking research. Kaya napaka-importante na uh, panoorin ninyo ito.
Ngayon, based sa aking research, tinanong ko talaga, no, kung paano tala-, paano ba, ano ba yung sekreto dito, kung paano tayo magkaroon ng invitation sa ads on Reels sa medyo mabilisang paraan, no? So, ito yung suggestion, guys. Ito lang talaga yung gagawin natin. Una dito, panatilihin natin na malinis ang ating account, na hindi po tayo lagi nagkakaroon ng violation. So, malinis dapat ang ating account. Lagi tayong mag-follow sa lahat ng policy ni Meta. Yan yung unang-unang suggestion dito. Pangalawa, kailangan natin gumawa ng original, authentic, engaging na merong quality ng klaseng video. Yes, isa yan siya sa suggestion na magiging authentic and original ang ating video. At laging andito yung ating presence. Kung inyong napansin sa last, uh, mga previous vlog ko, suggested yun siya, uh, galing doon siya sa Meta Business Help Center na ang sabi doon ay para magkaroon tayo ng ads on Reels at ma-approve sa in-stream ads, no? Na lagi nating gawin na andyan lagi yung ating presence sa video with at least thirty days, no? Pero kung maaari guys, panatilihin natin na magkaroon or uh, andyan lagi yung ating presence tuwing tayo po ay gagawa ng ating content. Napaka-importante yan guys na andito yung ating presensya lagi pag tayo ay gumagawa ng ating mga content. Isa yan siya sa paraan, no? And ang isa rin dito na sinabi ay dapat kailangan marami tayong engagement na makukuha sa ating mga video. So, engagement is the key pa rin, no? Yun ay isa rin siya sa paraan na kung saan ito yung mga suggested na gagawin natin. Sinuggest din dito na ang pakikipag-collaboration ay isa rin siya sa paraan na kung saan dito pa tayo mag-grow. Mag-grow yung ating followers. Pero ito guys ay ang followers, hindi po siya talaga basihan na kung saan tayo po ay mabigyan ng invitation sa ads on Reels. Dito marami tayong mga kapwa content creator na naka-experience ng mababa lang talaga yung followers nila bago sila or nakatanggap sila ng invitation. So ito lang talaga yung sekreto dito guys. At wala man sino mang makapagsabi talaga na uh, ito, ganito, ganyan, na yun bang, alam mo yun, na for the content purposes lamang, no? Pero ito guys, talagang ni-research ko talaga siya. And ngayon ay, uh, pag, pag ito guys, mina-maintain ninyo, ito talaga yung pinaka-importante dito ay yung iwasan natin ang laging magkaroon ng um, violation.
At isang suggestion din dito guys ay iwasan natin ang gumamit ng mga copyrighted material. So meaning, talagang panatilihin natin na malinis ang ating account. Iwasan natin na magkaroon ng violation. Isa itong paraan na para sa mabilisang invitation, no? Kasi dito guys ay kung na-experience ng iba na sila ay kahit namula ang dashboard, nagkaroon sila ng invitation ng maaga. Ang iba naman ay uh, kailangan, ang iba, dito guys, may nakita akong content creator din na uh, nagtrending ang video. Nagtrending yung video, nagkaroon ng two million views, tsaka siya na, nagkaroon ng invitation sa Ads on Reels. Pero yung video na yon ay nagkaroon ng copyright issue. So, kailangan niyang i-delete yung video, pero at least nabigyan na siya ng Ads on Reels. No? Sayang man yung views, sayang man yung video, pero then, uh, I bet na nang dahil sa video na yun, nang dahil sa viral video na yun, nakahakot siya ng maraming followers, nakahakot siya ng maraming engagement. Kaya isa din yun siya sa dahilan na kung saan nabigyan siya ng Ads on Reels monetization. So dito guys ay ito talaga yung realidad dito na para sa mabilisang paraan na ikaw po ay ma-invite sa Ads on Reels monetization, sundin mo itong mga naibanggit ko. Panatilihin na malinis ang iyong account. Ikaw po ay sumunod sa lahat ng kanyang policy. Dapat ang ating uh, videos ay nakakakuha ng uh, engagement, no? Kasi engagement is the key rin. Ang pakikipag-collaborate, iwasan natin na tayo po ay gumamit ng mga copyrighted material para makaiwas po tayo sa mga violation. Authentic, original ang pinaka-importante dito at always nandyan yung presensya. So yan lang talaga ang sekreto dito guys. Kasi ito talaga yung hinanap ko, ano ba talaga yung uh, pwedeng gawin? Ano pa yung mga paraan na pwedeng gawin ng mga creator para sila po ay mabigyan ng Ads on Reels? Kasi bakit ang tagal-tagal, no? Yun nga ay hindi lang naman talaga umiikot ang Meta or si Meta sa atin, no? Kundi halos marami po tayo mga content creator dito buong mundo. Kaya para gusto mo na para sa mabilisang paraan, ito guys, ito yung gawin ninyo. Ito talaga yung the best solution para sa inyo. Kaya sana ito ay, ang video kong ito ay nakatulong sa inyo. Pakishare guys para marami pa tayong matulungan. At uh, maraming salamat sa inyong panunood. Kita-kits sa susunod na mga video. Bye!